Mga tip sa pagtuturo ng emosyon para sa mga sanggol at bata na wala pang 2 taong gulang. Lahat tayo ay ipinanganak na may emosyon sa pamamagitan ng pagtugon sa pag-unawa at pagtanggap sa mga emosyon ng kanilang anak at pagiging tagapagturo ng emosyon ng bata. Maaaring suportahan ng mga magulang ang pisikal at mental na kalusugan ng kanilang anak mula kapanganakan. Ang mga sanggol ay may limitadong kakayahang magsalita. Narito ang 3 tip na makakatulong sa pagtugon sa kanilang mga emosyon. Maging mapagmasid. Pansinin ang mga pagbabago sa emosyon at estado ng iyong anak at ng iyong sarili. Baguhin ang pananaw. Maging maunawain at gamitin ang pagkakataong kumonekta sa iyong anak. Magpahayag ng empatiya. Ipakita ang pag-unawa. Tignan natin kung paano tumugon ang mga magulang sa mga emosyon ng mga bata. Mga tip sa pagtugon sa mga emosyon ng mga sanggol at bata. Sinusubo ng isang 4 na buwang gulang na sanggol ang laruan sa kanyang bibig. Inaalis ng kasambahay ang laruan sa sandaling makita niya ito. At sinabihan ang bata na huwag maglagay ng mga bagay-bagay sa kanyang bibig. Huwag! Huwag! Ang ina ay mapagmasid sa sanggol at nakita kung bakit ito umiiyak. Kaya pinayuhan niya ang kasambahay.
Alam kong nag-aalala ka na ang laruang ito ay marumi, ngunit kung babaguhin mo ang iyong pananaw, mahilig itong magsubo sa edad na ito. At ang pagkuha ng kanyang laruan ay tiyak na makakasama ng loob niya. Sa halip, bigyan natin siya ng malinis na teether.
Dahan-dahang binuhat ng nanay ang bata at ginagaya ang ekspresyon niya para magpahayag ng empatiya. Pagkatapos ay binigyan ng kasambahay ang sanggol ng malinis na teether at muling ngumiti ang bata. Tingnan natin ang isa pang senaryo. Umuwi ang tatay mula sa trabaho at ibinibigay ng nanay ang sanggol sa kanya. Nasasabik ang tatay, ngunit nagsimulang umiyak ang bata. Ang ama ay mapagmasid sa mga damdamin at pangangailangan niya at ng bata at iniisip na
Medyo dismayado ako na ayaw niya akong makasama, pero normal lamang yun sa isang 9 na buwang gulang na bata na matakot na mahiwalay sa kanyang nanay. Kapag binago ko ang aking pananaw, nakikita ko na ang pagsama sa kanya kapag siya ay hindi masaya, ay maaari ring maging isang pagkakataon para kumonekta.
Pagkatapos ay malumanay na inaalo ng ama ang sanggol at nagpapahayag ng empatiya sa pagsasabing,
Kawawa ka naman! Miss mo na ba si Mami? Tara, hanapin na natin si Mami. Shh!
Kaya't binuhat ng tatay ang bata at parehong pinanood ang ina mula sa labas ng kusina. Si baby ay unti-unting tumahan. Kapag masaya ang iyong anak, maaari mo ring gamitin ang mga tip na ito. Tignan natin.
Abala ang lola sa paghahanda ng hapunan nang subukan ng kanyang 18 buwang gulang na apo na makipaglaro sa kanya gamit ang laruan na nasa kanyang kamay.
Lola!
Ang lola ay mapagmasid at alam niyang gustong makipaglaro sa kanya ng kanyang apo. Ngunit gusto niyang tapusin muna ang pagluluto. Ang lola ay binago ang kanyang pananaw at napagtanto niya na hindi nauunawaan ng kanyang apo na siya ay abala sa ngayon at nais lamang nitong may makasama. Sa makatuwid, ang lola ay nagpapahayag ng kanyang empatiya at sinabing,
Masaya ka at gusto mong makipaglaro kay Lola. Paano kung dito ka umupo sa labas lang ng kusina para makita kitang maglaro? Pagkatapos ay makikipaglaro ako sa'yo pagkatapos kong magluto.
Naramdaman ng bata na may kasama siya at masaya siyang naglalaro sa labas ng harang na natatanaw ng lola. Kasabay nito, maaari niyang ipagpatuloy ang pagluluto ng walang ibang iniisip. Kapag nagpapakita ng mga emosyon ang iyong anak, maging mapagmasid at pansinin ang mga pagbabago sa emosyon mo at ng iyong anak. Baguhin ang pananaw at paalalahanan ang iyong sarili na isa itong pagkakataon upang kumonekta sa iyong anak. Pagkatapos ay magpahayag ng empatiya upang maiparamdam sa kanya ang sense of security at palawigin ang inyong relasyon. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pakikisalamuha at emosyonal na pag-unlad at kung paano tumugon sa mga emosyon ng mga preschooler, mangyaring panoorin ang mga video sa Feelings and Connections Matter at 5 Steps of Emotion Coaching. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagtuturo ng emosyon, mangyaring bisitahin ang website ng Family Health Service, Department of Health sa www.fhs.gov.hk at sumangguni sa mga kaukulang polyeto. Ang video na ito ay ginawa ng Family Health Service ng Department of Health.